Okay, quick update lang tayo sa B T C at pag-uusapan din natin na mabilis siguro yung ano, no, F T M Matic, then ang pinag-usapan natin last time na AVAX, uh, Polkadot, then magdadagdag tayo ng dalawa pa. Siguro pag-uusapan natin si Atom tsaka si Harmony One. Yung mga medyo decently mag- malakas ang galaw ngayon. <clears throat> At ano na, no, three forty-three A M na. Medyo late na ako sa, <laughs> sa tulog. Kailangan ng bilisan to, no? At uh, mag may, may parang a-announce din ako, no, na medyo kailangan natin, medyo mas magiging busy ako. Uh, in, just in case lang, no? Kasi baka, baka di ako makapag-update ng maraming beses. Lalo na pa bull market, eh, mas maraming ma- nag-aabang ng bull market talaga, no? So anyway, pag-usapan muna natin ng B T C, no? So sa galaw ni B T C, kaya natin na-update si B T C kasi meron tayong A T H, no? Meron tayong A T H dito. Napakaganda na ito sa galaw ni B T C. Makikita natin sa one hour dito, meron tayong napakalakas na volatility, volatility dito. Meron tayong push up, push down, push down, then push up ulit, no? So medyo delikado to, masasabi ko. Pero meron tayong, uh, tingnan natin ang volume natin. Meron tayong decent, decent pa, decent volume, pero nakaka, parang delikado rin tong rejection na to. Okay. So, so pag-usapan natin bakit medyo delikado tong rejection na to. So, punta tayo ng daily saglit. Hindi pa tayo nakakita ng ano, no, ng decent na ano, na type of rejection sa B T C or, or more like decent correction simula dito sa point na to, no? Di, simula dito sa point na to, di pa tayo nakakita ng decent correction. So meron tayong first wave, second wave of some sort, meron tayong malaking consolidation part dito na correction. Then magpo-push up tayo. Hindi pa tayo nagkakaroon ng push up na, uh, more like di pa tayo nagkakaroon ng correction dito sa push up na to, no? At medyo lagpas-lagpas na to ng one point six one eight. So madalas, no, kung aabot tayo ng one point six one eight, actually dito pa pala, no, sa eighty K pa, no? Oh, may possibility pa, na, pa tayo mag eighty K pa hanggang seventy-seven K, no? Kung regular chart naman to, eh, hindi pa tayo nakakita ng maayos na type of correction kapag sa regular chart. So may possibility na makapunta man na tayo ng eighty K bago tayo magkaroon ng decent correction, no? Possible yun. Pero kailangan lang natin maging aware na hindi pa tayo nakakita ng ganito kalalaking klaseng correction. Okay? So kaya medyo, medyo parang delikado yung push up na yun kasi malaking bear swing failure pattern yun kapag hindi tayo nag-close above. Okay? So tatandaan natin na itong push up na to, itong push up na to na hindi tayo nag-close above, medyo delikado to. Pero hindi pa tapos ang araw. Hindi pa tapos ang araw. Meron pa tayo hanggang eight A M pa, no? So kailangan makakita tayo ng break above dito or at least sa mga susunod na araw, wag tayo magkaroon ng rejection na malakas katulad nito. Wag tayo magkakaroon ng ganito. Kasi pag nagkaroon tayo ng ganito, Naka-spell ng some sort of malaking dump yun potentially. So titignan natin ang, ano, ang R S I natin. Nagkaroon tayo ng some sort of confirmed bearish divergence dito. Yan, some sort of confirmed bearish divergence. Meron pa rin tayong higher high pa, no? Meron pa rin tayong higher high. Meron pa rin tayong lower high dito. Okay, so generally medyo parang delikado, parang delikado, triple diverge-, uh, bearish divergence. Pero na papasok tayo na A T H. So hindi natin alam kung anong pinaka-reaction yan. Uh, meron din pinag-uusapan, or more like hindi pinag-uusapan, dati pa natin pinag-usapan to actually, na kapag maaga nag-push up si B T C na dito na agad tayo nag, nag-pump, baka mahinang type of uh, push up na lang to ng bull market. So eto no, meron tayong dalawang sitwasyon dito. Mag, either magkakaroon to ng super cycle, super cycle, o kaya baka fifth wave pa lang to, itong push up na to. So kung napanood niyo yung mga dati-dati kong mga videos, lagi kong pinag-uusapan yun, no, na kung dapat kong gagalaw tayo, ibagsak na muna to para sure na kung magpo-, magpapump tayo dito, super cycle agad to. Pero dito kasi, kapag dito na tayo nag-push up, okay, bull market. Pero ang problema, hindi natin sure kung super cycle ba o hanggang mga bandang eighty K o one hundred K lang ang ipapump nito. No? Kakalabasan. Kasi ganito ang wave count nito. So meron tayo una, yung pinakauna nating wave count. At basically, sa mga ibang tao, ganito rin ang wave count nila. Meron tayong five wave counts dito. Then meron tayong some sort of A B C D E dito. Mukhang ano to, no? Mukhang one, two, three, four, five na A B C D E. Possible din pa kayong A B C correction to. Na A B C at meron tayong five wave count sa loob ng C. Meron tayong one, two, three, four, five. Possible. Possible naman. Pwede rin bang baka ano lang to, A B C D E lang na may, may some sort of falling wedge, sabihin natin, or rising, uh, rising to, anong tawag dito? Expanding wedge siguro. Hindi natin masasabi. Pero titignan natin, meron tayong A, B, C, D, E, pump. Possible naman, no? Na meron tayong triangle wave correction dyan. So dito naman sa, sa left side, so matatandaan nyo, no, yung mga after ng unang correction na A B C correction. So ito, for example dito, meron tayong potential A, B, C. Madalas itong susunod na correction dito, eh flat correction or kakaibang type of correction na hindi na A B C correction. So kung ito zigzag, kung zigzag to, so ang una mong correction zigzag, ang susunod na correction madalas ganitong mga itsura. one, two, three, four, five o kaya A, B, C na ganyan. Or pwedeng A, B, C na ganyan. So eto medyo ano lang ah, pang-power lang ah, in case na Na meron tayong kakaibang mangyayari kay B T C kasi papansin ko mag-A T H na to pero yung alts natin, tignan natin ang total three ah. Kamali pa ako ng ano, yan, total three. Tignan natin kung ano yung itsura na. O, malakas na to, no? Itong push ng alts natin. Pero titignan natin sa total three, hindi pa rin tayo nagbe-break ng six one eight. So, isa sa mga pinaka-importante ang six one eight. At doon din tayo nagre-reject, no? At makikita natin, meron na tong some sort of five waves din. No, meron tayong one, two, three, four, five. At perfect na perfect to para sa A B C correction. So, ayun lang yung medyo kinakabahan ko ngayon. Uh, so, ganito ang itsura niya. Meron tayong A wave, meron tayong B wave, at meron tayong C wave dito. Perfect for A B C correction, no? Medyo may pagka-recipe of disaster kung in case magkaroon tayo ng malaking crash kay B T C. In case lang, ha. Pero malabo ata mangyari yun. Hindi ko sure. Titignan natin sa, sa fibs natin dito. Mukhang pasok naman siya, no? Magto two point six one eight na, no? So, mas bullish to kaysa sa bearish, no? So, magandang sign to actually sa alts. Okay? Pero lang nga, medyo nagdodoble ingat lang ako. Kasi si B T C parang ano, parang eh, di pa natin, di pa natin, ewan ko, parang nakakita ako ng ominous shit dito sa ano. <laughs> Na meron kasi ako, na, meron kasing, et, eto, hindi magandang sign tong ano, no, tong, nasaan na yun? Eto, no? Hindi pa natin masasabi, hindi pa natin masasabi. Kailangan natin hintayin tong daily close na to. Pero pag nag-close above to, nako, abang-abang tayo sa alts, no? Abang-abang tayo sa alts. Okay? So, yung rejection dito, medyo hindi pa ganun kalakasan, ma-, masyadong volatile lang talaga. Pero yun nga, dun papasok yung potential na baka lang, baka lang nga nag-iingat sa sobrang pag-iingat eh. Ah, baka, baka naman di makaride pataas eh, no? Kaso, nakakita rin ako ng potential move na ganitong klase, no? Dati pa natin pinag-uusapan to na baka meron tayong itong push-up na to, baka ito yung fifth wave, no? So, ang may expect natin dito, ang alts hindi masyado magkakaroon ng strong, uh, performance dito kasi patapos na to si B T C, kumbaga, at papasok ng, uh, multi-year bear market, kumbaga. So, hindi pa ito yung bear market na multi-year, no? Baka ito yung, itong sunod na to ay baka magkaroon ng multi-year bear market ang kakalabasan. Ano lang, no? Pang-power lang in case lang na, na mangyari. Ayaw natin actually mangyari yun. Pero dati ko pa kasi pinag-uusapan to da, na possible na mangyari to. Okay?
Hindi pa natin sure, hindi, hindi natin sure, no, hindi natin too sure actually, no, kung mangyayari to. Pero pinagtatalon na rin ng ibang tao to na baka ganito ang wave count at hindi ganito. At hindi ganito, no? Yan. So, kasi kung titignan natin ang second wave nito, so tatandaan nyo ha, A B C correction na ganito, no? Dapat ang susunod na correction na na gagawin ni B T C dito, kunwari ito, no, A B C, dapat ang most likely na gagawin na correction yan eh flat correction or yung uh, A B C D. So meron tayong case for the for the bulls dito na baka ito na yung A B C D, A B C D E, or baka meron tong meron tong A B C correction na kaso bawal to, no? I mean, pwede naman to. Ang problema lang, bihirang mangyari may double A B C correction na zigzag. Bihirang bihira mangyari to. Meron tayong zigzag dito, meron na naman tayong zigzag dito. Napakabihira nun. So, ang sumunod na galaw nito ay yung flat correction, expanded flat correction na ganito. Nakakalabasan. Kaya itong fourth wave na to, possible mangyari. At itong fifth wave na to ay katapusan ng pagpump ng cycle na to. No? Itong cycle na to kakalabasan. So, examples lang ha, na kung bakit nag-alternate yung, bakit may alternation, or hindi naman bakit, actually hindi ko rin alam kung bakit nag-alternate, pero may pattern lagi ang second wave at fourth wave na nag-alternate siya ng uh, type of correction. So for example, dito sa, uh, saan ba pwede? O ito, meron tayong bear market bottom dito. Makakita tayo dito ng zigzag correction. No? So magkakaroon tayo ng first wave, second wave, third wave, fourth wave, fifth wave. So meron tayo dito zigzag, A B C na zigzag. So makikita natin, magpo-push down, magpo-push up, may green tayo dito, then babagsak, zigzag correction. Pero dito sa, sa fourth wave na to, so ito yung one, two, three, four, meron tayo four dito, then push up. Mapansin natin dito, meron tayong lower low dito, lower high dito, uh, higher low dito. So mukha tong ano no, mukha tong triangle pattern or parang some sort of flag pattern or pennant pattern na actually mabibilang natin to ng five waves na A B C D E. Na one, two, o basically baka dito pa to, three, four, five, pump. Nakalabasan. So meron tong pa- pennant pattern, no? Imbis na yung normal na A B C correction na ganito, no? So kung titingin tayo sa, sa susunod na cycle, ganun din dito. Meron tayong first wave dito. Ayos, ayusin lang natin yan. Meron tayong some sort of first wave dito.
First wave, mapapansin natin meron tong triangle wave dito. Makakagawa tayo ng triangle, no? So, lalagay, lalagay muna natin ang second wave natin dito. Then, meron tayong third wave dito, fourth wave, fifth wave. Ending ng, sa, ending ng bull market na to. So, dito sa second wave na to, papansin natin meron tayong triangle na naman. Triangle wave. Triangle wave. At most likely meron tong five, five na bilang, no? Na corrective move. Meron tayong A, B, C, D, E, pump. Okay? After natin makalabas ng, ng pennant na to, sunod-sunod na ang pump. Then after ng third wave, makikita natin, mag-a-alternate siya. Hindi na siya babalik sa mga ganitong klaseng type of correction. Babalik na siya into zigzag naman ulit. So, al- parang alternating naman. Ito naman, no? A, B, C. So, ganyan ang itsura. A, B, C. Then, after ng A, B, C na napaka-iksing to, pump siya, no? So, ay lang yung concern ko, ah. Sa impulse wave theory, ang second wave at fourth wave, madalas magkaiba yon. Okay? Pero hindi, hindi ko sinasabing malabong mangyaring may A B C parehas dito na ganito. Na ganito ang itsura, no? Teka lang, nasa na ba yun? Ito. A B C. Tapos meron tayong A B C rin dito. So, sabihin natin A B C. Hindi ko sinasabing bawal to, more like na mababa ang probability na to. Okay? So, ang ayun lang concern ko, ah. Na ang kinakalabasan, medyo tumataas yung probability ko na kung magbo-bull market tayo, yung bull market na ito, baka mahinang bull market na lang, eighty K hanggang one hundred K ang pinaka-target. Okay? So, ilang gusto ko i-point out, ah, hindi ko sinasabing bearish tayo. Bullish tayo actually. Pero yung bullishness natin, baka short-lived. Okay? Baka short-lived yung kakalabasan at hindi siya super cycle na buong one, two, three, four, five na ganito, no? Na isang wave, pangalawang wave, isa, or basically baka ganito, no? Isang wave, pangalawang wave, then isang malaking wave, three, four, five na ganyan, no? Ba, medyo bumababa yung probability na ganito kalaki ang ipapump natin kasi sa tingin ko, medyo maaga tayo nag-pump, no? Kasi actually, mas expected ko dapat magda-dump na or mas maganda kung i-dump na muna para sa susunod ay super cycle agad, no? So, ay lang yung gusto ko i-point out, ah, at ang kakalabasan yung alts natin baka hindi masyado mag-perform ng maayos kasi nga uh, isa sa mga final waves to, no? Final waves at potentially baka hindi na masyado malakas ang alts ang, ang, ang kakalabasan, no? So anyway, Expect pa rin natin, no, mataas ang probability na magkakaroon tayo ng, ng higher targets pa. Up until eighty K hanggang one hundred K. Ayun siguro ang pinaka-minimum, pinaka-minimum na target ni B T C sa bull market na to. Ang maximum targets yan, syempre hanggang saan ang pwedeng maabot ni B T C, no? So masasabi natin, may meron tayong high probability na magpapampa tayo ng eighty K hanggang one hundred K, okay? At most likely hahabol pa ang mga alts. So, tapos, tapos muna si B T C. Uh, actually, tignan natin ang S M P, A T H, O D X Y, bumabagsak na matindi, no? Okay, maganda yan for, uh, bull market, no? So, mas maganda kung actually mag, ano, mag-collapse si D X Y, no? Kaso parang malabo ata mangyaring magko-collapse sa matindi si D X Y. Uh, di natin sure, pero tignan natin si F T M. Si F T M ang ano, no? Uh, isa sa mga pinakamalakas na movers ngayon. Binance. O, napakalakas na mover ni F T M, no? So, ang last review ko dito kay F T M, andi dito pa lang tayo. Na sinasabi ko na, okay, mukhang meron na tayong on the way tayo sa third wave. Uh, makikita natin, no? Pataas naman tayo, no? On the way sa third wave. So, wala tayong masyado pag-uusapan dito kay F T M maliban lang dun sa kung nakapasok man kayo dito. Ayan, makikita nyo yung retest, no? Meron tayong uh, nilapag ng linya dito. At niretest niya, perfect na perfect yung retest niya dito. Then, nagpa-pump na siya. Okay, so kung naabutan niyo yung video ko ngayon sa alts, alt, uh, sa alts na yun, o art or alt review na yun, eh, nakapasok kayo most likely dito pa lang sa mga area to, sa mga forty-seven area pa lang, no? zero point four zero plus to forty-seven plus ata yun, nakalimutan ko na. So, napakalakas na performer ni F T M sa ngayon. So, next natin si Matic. Mabilis lang to. Matic Binance. Ito. So, medyo wala pa rin galaw si, si Matic, pero nagkakaroon na siya ng, ano, ng decent move. So, ang last ano natin, last update natin siguro nasa mga zero point nine zero ata siya. Andi dito banda or andi dito banda. Hindi natin sure. Pero alam ko hindi pa siya nag hindi pa siya nakakaangat dito. So medyo mabagal na mover si Matic ngayon. Masasabi ko ang unang gagalaw dyan sila F T M tsaka si Harmony. So magtataka kayo paano ko alam. Medyo ano lang, no, medyo parang sa tingin ko nag, nagsa-cycle lang yung pera lang kasi sa mga, mga competitors. Kunwari parang Matic tsaka F T M parang competitors ata yan. Hindi ko sure. Tapos yung si F T M tsaka si Harmony eh, parang almost the same concept ata sila. Hindi ko sure. At parang medyo gumagaya lang si Harmony kay F T M. So mapapansin nyo si Harmony one, pag check natin mamaya, medyo, medyo kasing galaw niya si F T M, no? So Matic. Okay na to si Matic, no? Uh, Most likely, medyo mabagal pa ang galaw ni, ni Matic kasi nakapag-pump na siya dito. Nakapag-pump na siya dito. At, at ito, pa-third wave to sa tingin ko. Kung, yun nga, kung si B T C hindi ta, hindi magfa-flop ng ano, no, ng, ng mababang A T H lang. Eh, may expect ko yung A T H niya, ano, no, mga bandang eighty K, one hundred K minimum, no. Pero pag hanggang dun lang, medyo ma-expect natin sa alts baka hindi ganun mag-overperform. Ay lang yung ano ko, yung concern ko, no. Pero anyway, ang susunod na si AVAX. So ito na yung ano, yung update natin sa mga bagong coin last time. Ah, wala pa rin siya pinagbago. So si AVAX, si AVAX since sa last update natin, andito pa rin siya sa area to. Yan, sa area to. So wala, hihintay lang tayo kay AVAX kung gagawin niya ba tong A B C correction na to or baka mag baka dediretso na to ng ng ano na ang third wave kasi meron na tong ano no, meron na tong first potential second kaso hindi pa siya, hindi pa to pasok sa zero point five. So ina-expect ko dapat magkakaroon pa siya ng A B C correction dito bago siya magkaroon ng third wave. So, pero possible na dito na rin ang second wave, third wave, fourth wave, fifth. Kung saan man to, kung saan man to makakarating, no? Yan. Kung saan man to makakarating. So dalawa lang naman to, no? Either magre-reject muna dito, dito sa point na to para makapunta ng C wave, or or eto na yung pinaka C wave niya at nagte-third wave na siya. Hindi natin sure kung alin doon. So mamimili na lang kayo doon kung alin yung gusto gusto nyo gawin. Siyempre, stop loss lang, no? Sunod si Polkadot. Polkadot. Uh, actually, dot lang lagay natin. Dot at Binance ito. O, si Polkadot gumagalaw na, no? Pero, hmm, parang ano pa rin to, no? Ito pa rin yung last update natin. So, ina-expect ko meron na tong complete five waves. At baka mag-correct siya muna dito. O, yun. Pero pwede pang umangat pa ng onti pa to. Umangat pa ng onti pa. Tsaka bago pa siya magkaroon ng correction. Hindi natin exactly sure. Pero kailangan magkaroon to ng some sort of correction muna. Kasi at least nakakita tayo ng some sort of five waves dito. Tignan natin ang R S I saglit. Oh, overbought na overbought to si ano no, si si Polkadot. So may expect natin uh, possible magkaroon to ng correction muna. Okay, so i-reset mo ng R S I. So kaya ito no, kaya makikita natin na medyo expected natin si Polkadot bumagsak muna bago siya mag-pump ulit. So ang next natin no, yung yung bago na si ano nga ba yun? Si Atom Cosmos ata to. Atom Cosmos.
Uh, it, it, teka, ito pwede to siguro. Ito, ito, ito. Yan. Cosmos. Si Cosmos maaga pa, no? Meron siyang some sort of, oh, para rin siyang ano, para rin siyang si, pangalan nito, si Matic sa ngayon. Na hindi pa siya nakakapag-higher high dito sa part na to. Pero kapag nag-higher high ito, malakas ang move na ito most likely. So meron tayong first, second, at ito, meron tayong potential third, fourth, fifth. At sa loob ng, ng third wave na to, mukhang makagawa na tayo ng first wave. So meron tayong first, second, third. Oh, para siyang ano, no? May pinaghalong Matic at ano, at Fantom. So kung titingnan natin ang second wave, do double check natin. Dapat at least around sa mga zero point five. Kung nakarating na ba siya doon o perfect na perfect siya nakarating ng zero point five. Okay, so hindi, hindi pa siguro exa-, exacto. Ayusin lang natin. O parang ganyan siguro, no? Makikita natin ang wick down neto na exactly sa zero point five. So expect natin na meet na ang minimum target ng second wave neto at pa third wave na to, no? Pa, pa, paano na to? Pa parabolic ang galaw nito. Okay? Ayun ang nakikita ko sa ngayon sa impulse wave theory nito, no? Na, na pwede nang gumanto to, no? Yan. Makikita natin may shape na siya ng onti, no? Pwede na siyang gumanyan, correction, ganyan, no? Possible gumanyan yan na. So, i-, uh, kung gusto niyo pumasok dito, most likely kailangan lang ng ano, no, ng pag-iingat kasi medyo nasa volatile area si B T C sa A T H, no? At may, may wick up, wick up pa si B T C. So, pahabol ang ano neto, pahabol ang entry neto ng long or ng buy. Okay? So, kayo na bahala doon. Sunod si Harmony One. Ito na, no? one U S D siguro. So, ito, malakas din na mover to, na, na eight na lagpasan niya na rin to, no? So, ganun pa rin. Oh, para siyang ano, para siyang C F T M, no? So, ganun din, meron tayong five wave counts, one, two, three, four, five. At meron tayong potential na a, some sort of A B C correction dito na baka complete na. Na baka ganito. Uh, sorry. Medyo nag-i-spasm yung ano ko, kamay ko. A B C, masyado malayo, malayo to. Baka ganito yung A B C nito. A B C, ganito ba? O baka ganito ba? Hindi ko sure, no? Pero sabihin natin, since bias natin bullish kasi nasa, nag-A T H si, si B T C, expect natin dapat dito ang area ng ano niya, no? Ng bottom niya or basically ang uh, ending ng structure niya. Expect na lang natin dito, no? So, most likely meron na tong uh, teka.
So, leading diagonal one, tapos corrective move two. Meron tong third wave, fourth wave, fifth wave siguro. So, medyo maliit pang move to. Maliit na move pa muna to bago magkaroon ng correction. Then, isa pang push up. Possible ganun ang gagawin ni Harmony one siguro. Hindi ko sure ah. Hindi ko sure pero sa makikita natin, etong push up na to almost pareha siya sa galaw ni F T M. So, isa sa mga ano no, mga ginagawa ni fan ni uh, ni Harmony eh medyo ginagaya niya si F T M. Yan, medyo ginagaya niya si F T M sa galaw. So, mauuna muna si F T M, then susunod si Harmony one. At least ayun yung napapansin ko, no? Parang medyo may peg, may may relation silang dalawa. Para silang romantic lovers kumbaga. At tagahabol si ano si Harmony one. Pero anyway, ay lang siguro update natin. Um, ingat lang tayo sa ano no, sa sa pag-trade. Pero most likely ang pinakagagawin natin diyan puro longs tayo, no? Pero yun nga, uh, nasa mga area si area ng parang hindi natin pa sure si B T C, no? Hindi pa, hindi pa tayo nakakita ng decent correction. So, anytime pwede itong mag-correct, no? Hindi natin sure. Pero meron din tayong basa. Uh, nag-A T H ulit siya. Meron tayong basa sa B T C na pwede itong mag seventy-seven K hanggang eighty K muna. seventy-seven hanggang eighty K bago tayo magkaroon ng correction. So, dito pa banda. Okay? Itong area to, no? Yan. So, dyan muna bago tayo magkaroon ng correction. So, either dito tayo magkakaroon ng correction or pwede tayong dito mo, dito pa magkakaroon ng correction. So, napakaganda yun nun para sa galaw ni B T C. Okay? So, ilang yung update natin. Ingat straight sa G G's Boys.